So, ito na naman yung ating ulam for today's dinner natin, ang adobong sitaw. Diba? At meron tayong piniritong isda. Di ba? Ang sarap. Ang sarap. At may tininlag kami na tira. So, maubos din ito mamaya kasi ang mga bakla mahilig sa sabaw. Di ba may ano pa, oh. Di ba?
Butang-butang og gikas number kapoy na ko kuan. Sol Paul, Sol Paul. Suko na pug ka. Barberong hilaw natin, hinog anang barbero. Kaya ba ana? Ay, Ate Shai.
Pero hilaw.
Taga Davao jud ko, taga Davao.
Wala ba? Wala lang siya.
Ikaw ang nawala kong daddy. Ha? Big. Ma'am, hatag sponsor ma'am, palit mo gamit sa band na ami compositor di mi ka afford o palit gamit instruments. Hoy! Kasi nagtuo mo nga dato ko. Wala man ko gikaon. Lamian mo sumbagon Scarlett, maski wala pa sala. <laughs> Son Jeff, hello.
Ako ang nagdunat na
Kain. Ang ulam na
Ayaw ko niyo tawagan madam kay mabuti kaon. Jenny Uy, hello Mare. Thank you po sa mga pa-flower flower, pa-star stars. Maraming maraming salamat po. Sana dumami po. Guys, kung pabalik nyo na magkano, okay lang po. Charot. Thank you guys, thank you.
Ano kayo, ma'am?
Kahit magkano yan guys. Ma'am, shout out Jipper Malen Giza. Hello Arman. Inday Nora Provinciana, hello shout out. Hello Rhea. Ano lang ta permi, shout out, shout out. Kapag topic. Pareha ta ka ito.
April. Wala na magpa-start diha. Eh, pati na lang nato ni. Live. Wala ta ka ito. Yawa, nag-drawing ito siguro.
Kami to inanan mo nga. How starting ba? No?
Ha?
Kami kung 13.
Saan?
Kami ko tingnan anak ano. How starting? Kami kung 13.
Ay! Thank you sa 20 stars, Liloy. Shout out. Shout out Joey Barbona. Barabona. Ang uban po dili nagkakay pa shout out.
Masa ka oras lang.
Ano yun lang di ka nagkaon pamugod na eh.
Wa ligo day. Wa bako nagligo itaw ko no. Pag human ako nabunalan ko short ganina, naligo na ko diretso. Uy, salamat sa mga perminti mag-share sa itong mga videos, guys. Guys, dapat ko yung videos sa akong YouTube, guys. Basta ganahan mo magtanaw-tanaw, guys. Atik-atika lang gud yung tanaw, guys. Kalingawi lang ba? Atik-atik lang gud.
Kawang dan.
Scarlet Dark. Balag ba hinungdan, guys. Basta tanaw lang mo, guys. Kumana ninyong ads, guys, para makita. Nag-send star na ko bayet. Namuyboy ka, Liloy? Nagpaon ta karon. Itom na tao pero puti oy heart. Ah, saba diha. Makita. Mas itom pa ni nasulod. Thank you for making us laugh, Ebony Abilita. Oo, bahala magkinaunsa ko, guys. Basta kuan. Mahatag lagi mo star pero ganahan po tamo si. Ay, thank you sa 50 stars, Carol. Inganya. Pampaga. Igsuon man siguro ta.
Ano na isda ko na? Isda?
Pero mga flower flower, 1 star, 2 star, 10 star, 20 star, 100 star, 1,000 stars. Pila ka stars, guys. Dako yung pasalamat ana, guys. Eh, di lang magbuo lagi kung 1 1, 1 2, ay wala 1. Kaya okay ra, basta sunod-sunod. Basta maabot pa siya og mga 1 million <laughs> stars, charot. Minghamis imong ilong star. Lagi no, tungod di atong diyan na anak na mo. Oh. Para kung Scarlet Dark mega shout out. Ratlad Hernan, hello po, shout out. EJ, hello, shout out. EJ Yuki. Thank you, DM Bagaylo. Bagaloyos, thank you sa 20 stars. La, o, di ba? Daghan ra na, kadugayan. Kaya magpahilot ko, guys. Magpahilot pa. Ay, thank you, DM. Sa 20 stars. Hi, Patricia Montecalvo. Hello, shout out.
Monte Carlo.
Montecalvo?
Ah, bagas bagas nga ng purple.
Oo. Morena. Morena. Moringoy.
Ay, babaeng Dabawi dyan from Norway. Bago ko follower nimo from Bukidnon, si Pierre Andrew, thank you. Yes ko sa imong pagkait. Tala-tala. Nalagi kalutaw sa <laughs> Gwapa kayo ka sa personal ba? Sa TV horror. <laughs> Wala na mag-send og star niya. Patyo na nato ning live. Tapos sige, tawag-tawag sa iyong pangalan. Ate Shai, shout out. Hello kay Tavares Arsenal Riza. Pati og na buutan. Yawa lagi mo ay. Ninang Weng. Prima Kain from CDO. Rex Candido. Star Malingaw. Salamat, salamat sa tanan guys, sa mga nalipay, sa wala. Guys, kana mga content mo guys, luar na guys. Uy, ino awayon man si Britney, luoy man si Britney.
Ano na?
Ay, nag-comment tagan ko.
Ang ipon sa tao.
Ano ba? Ah! Na! Di bibigyan kay bawal. Sanay mo. Na, ba? Ah! May pagkain kayo ha, manabay mo ha. Ha? No!
No.
Bakit di nakalaro si Murado tsaka si Philippine team?
Yun, next ay maghuhugas tayo, guys. Diba? Ano, hugasin natin.
Wala!
Hugas tayo.
Si Jana, napinali si Jana.